Ipasok mo yun doon. Ano, sino ba yan? Ha? Saan galing yan? Ano yan? Tignan mo, bugnutin ka talaga, no? Ano ginagawa mo dyan? Ha? Bugnutin talaga, di lang tumatayo, eh, bugnot agad. Ano ba itong batang ito?
Sa yung maliit, magkano?
Alin dyan?
Yung maliit lang po.
30. Ah, sardinas, 39.
Ah?
30.
39.
Haba ng buntot, ah.
Haba. Ikaw, ah, huwag ka masyadong bugnutin, ha? Tignan mo, kinuha, ano ba yan? Ha? Ano ba yan? Ha? Dang. Uy, ano bang hayop yan? Ha? Tingnan mo. Anong hayop yan? Ha? Ano yan? Ba't may tali? Ano yan?
Gawa ko dog.
Ha? Ano yan? Ginawa mong dog? Ano? Bakit? Dog ba yan? Ha? Ano yan? Bibi yan eh. Ginawa mong dog? Ha? Eh, ba't ginawa mong dog? Ha? Gusto mo ba mag-alaga ng dog? Ha? Ano ba yan? Kumakahol ba yan? Ha? Eh, anong ano yan? Ah, kwak-kwak. Oh, bibi nga pala yan. Eh, ba't sabi mo dog? Ginawa mo ng dog yan. Saan galing yan? Ha? Binili mo doon? Bayad na? Magkano? Hindi pa? Baka mapagalitan naman tayo ni Ninong niya. Yari kay ni Alin kay Ninong. Binigay ni Alin. Ha? Bigay o hingi? Ha? Hingi? Kanino mo hiningi? Ha? Kay Alin? Naku ba? Hahanapin ni Ninong yan, bibi niya yan eh.